Dito kami, mga kamars, sa Bagumbong, ng anak ko. Naghatid kami kay Andrea. Saan ba? Ano ba yan, ah? Bumili kasi kami ng ano, barbecue ulam. Gabi na. Nagtingin din kami dyan, oh, sa ukay. Kaya ng surplus. Yung anak ko. Sama ko yung aking anak. Tatawid ako, mga kamars. Baka mabangga ako. Yan, bumili kami ng barbecue. Ulam. Yan, bumili kami ng barbecue. Ayan, malapit na. Luto na? Lapit na. Yan, malapit na.
Shh! Sok! Hoy, pasok na. Ano, sunbathing? Init-init? Ah, talaga naman. Pasok na. Ikaw? Ayaw mo pumasok? Nangaasar ka pa.
Kain tayo ng rambutan, mga Mars. Ang dami, oh. Ayan, oh. May pako. Puro rambutan yan. Kami ni ate ko. Kain kaming rambutan. Merienda namin dalawa. Yan, mga kamars, may garage sale kami. Yung taga Belfon, pwede na magpunta. Pambata, napakadami po ng pambata. Mura lang po yan, 5 pesos up. Start ng 5 pesos. Mga damit. Ayan ang pambata. Punta lang kayo, mga kamars. May garage sale kami sa aking pamangkin ito. And good morning, mga Mars. Kape kami ni ate ko. Ayan.
Egg pie kami.
Egg pie galing kay Ate Jess, kay sister. Ayan, nagtitinda kasi nag-open kami ng aming, anong paninda ni Jade. May pumasok siya. Kami muna. Kami muna yung tambay. Bili na kayo, mga Mars. Ko ng adobo, mga Mars, tanghalian ng mga bata. Adobong baboy. Lagyan ko ng ano na yan, sili. Ayan. Napakuluan ko muna.
Ayan, nagluto pa ako ng adobong kangkong may baboy. Lagyan ko siyang konti para sa mga bata naman. Yan, sa tanghalian. Mga Mars, paksiw naman. Nagluto ako paksiw. Kapartner nung kangkong. Yan. Sobrang sakit po, mga Mars, yung binti ko. Parang inihiwa ng blade. Hindi ko alam kung bakit. Pangatlong araw na to, parang nilalagnat niya ako sa sakit. Sobrang sakit talaga. Lalagyan ko siya ngayon ng ice. Cold compress ko kasi ang sakit. Sobrang kirot. Grabe. Ga na siya. Yung ano ba yun, anak, nandun lang sa lapag, kunin mo, iko-compress ko lang, oo. Kasi mas nakaka-relax ako, namamaga na siya, oh. Ang sakit, umaabot na dito.
Wala na. Wala na. Ayan pa. Huwag ka makulit to eh. Kulit-kulit mo, ha? <laughs> Mika! Ay, Mika. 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 Susuki, aki, aki, aki. Takot si Aki, oh.
My new baby. Dumating na siya. Welcome home. Nako. Kanina pa siya pinagtitripan ng mga aso ko. Kaya dyan muna siya. Lagay ko muna siya sa cage kasi yung mga aso hindi pa nasanay. Kumakain siya. Ayan, oh. Hello, baby girl. Baby girl siya. Thank you kay Brad Ronald Chua. Thank you, Brad. Oh, grabeng kain niya. Naglalaro siya, pinaglalaruan yung kurtina. Be, tingnan mo yung alaga mo. Ah. Ala, be, tingnan mo, naglalambitin. Hala, sige, ang kulit. Oh, hala. Sige. Aling Losyang talaga ang nag-aabang dyan sa aming bagong, ano, alaga. Bibe, ano pangalan niyang alaga mo, anak?
Mika.
Oh, ayan, oh, tingnan mo. Si Mika. Oh, tingnan mo si Bella. Sino?
Mira.
Si Mira. Oh, tingnan mo siya. Oh, pag nakawala yan si Mira, malamang aawayin niya ni Aling Losyang. May bahay siyang second floor. Ginawan siya ng bahay ng kanyang daddy Steve hanggang second floor. Ayan.
Mga kamars, magprito ako nitong maling. Lagyan natin ng itlog. Kasi meron akong mga estudyante. Magigising na. Almusal nila mga Mars. Lagyan natin ng itlog. Tinimplahan ko kasi yung itlog, nilagyan ko ng paminta yan. Sinadurog. Kaya gusto nila yung medyo maanghang. Yan na mga Mars. Naluto na ako. Konti na lang. Yan na. Gising na yung kakain. Hindi pa ako tapos. Ganito pala trabaho ng katulong. <laughs> Joke lang. Joke lang po. Ayan, nakapagluto na ako mga Mars. Yan. Gising na yung kakain ng estudyante ko. Yan ang aking trabaho araw-araw. Kahit na ako'y may sakit, halos hindi ako makatayo. Nagluluto ako para yan sa kanila kasi may mga pasok na. Sobrang sakit ng binti ko mga Mars. Ang aming baby girl na si Yumi, nilalagnat ngayon. Giniginaw siya. Kaya nilalagnat siya. Naano ko muna siya ng ice, tubig na pinunasan ko siya kasi para mawala lang yung init ng katawan. Pero papacheck up din namin na siya. Kawawa naman ang baby girl namin. Giniginaw.
Hoy! Nagawa mo? Bakit binabantayan mo yan? Ha?
Naglalambing. Yumi, ito pa yung isa. Kamot ng kamot. Mga uy, ano ba gusto? Hala, ang ganda. Saan galing to?
Kay Gabi.
Talaga? Ano yun? Mag-asawa? Wow.
Sino, ano yung sino yung babae dyan?
Nakakawala lang sila.
Lagi kasi sa kulungan.
Anong klaseng lahi to?
Kaya ano, kaya nilalagay nila dito.
Yumi, tulog na tulog na. Good night, Yumi. Good night, Yumi. Sarap ng tulog, naka-aircon. Ikaw, matulog ka na. Uy, matulog ka na. Porket naka-aircon ha. Si Yumi, tulog na tulog na oh. Ikaw, tulog ka na. Hindi na si baboy mo oh. Tulog na. Makulit yan eh, ayaw matulog oh.
Guys. Ayan. Good morning. Ang aga ng labada. At ang aking baby nagbabantay na. Ayan, lalaba ako. Coffee. Coffee tayo mga Mars. Habang tayo ay maglalaba. Good morning mga Mars. Magluluto ako ng bangus. Pritong bangus. Daing. Kalamansi. Lalagyan ko yan ng ano, timplahan ko siya sa paminta. Kalamansi. Yan. Tanghalian mga Mars. Morning mga Mars. Magluluto tayo ng tanghalian. Yan yung mga ingredients na ilalagay ko habang tayo ay naglalaba. Ayan, salang naman tayo ng tanghalian. Bago gumising yung mga bata.
Eh, kilala niyo po ba si Ate LB? Sabi ko, oo, Neng, kapatid namin yan. Matagal na namin hinahanap. Sabi po sa akin, te, puntahan niyo na po agad dito.
Kaya wala na silang sinayang pang oras.
Sarado po ang pinto, pagkatok namin,
Dinner tayo mga Mars. Ito lang yung dinner namin ngayon ni ate. Walang kanin. Walang makain. <laughs> Ayan lang yung dinner namin. Walang ulam. Yan. Kain tayo mga Mars. Morning mga Mars. Flex ko lang sa inyo yung aking sili. Ang tagal ko na itong tinanim dyan oh, sa paso lang. Ayan. May bunga na siya. Ayan, nakita ko. Ayan oh. Ayan. Tsaka ang dami niyang bulaklak. Napakadami niya ng bulaklak. Napakinabangan ko na siya. Yung tanglad ko, dyan lang din nakatanim sa paso. Ayan. Kasi subdivision to eh, walang lupa.